May nagtanong, makukuha ba daw natin ang sixty K minutes views kung Reels lang ang ating ginagawa? Hello! It's me again, Mommy Maria. Welcome and welcome back po sa ating channel. Kung bago ka po sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong videos i-upload ko na makakatulong po sa inyo. Thank you so much and let's start! Gusto ko lang pong i-shout out sila guys. Maraming maraming salamat po sa inyong pag-subscribe at pag-iwan po ng message, ng comment. Thank you. Shout out sa iyo, Team May Asawa Vlog, Myra ninety-one, Dexter Valiente, Misido Vlog, Catherine Milumawag, and Cebu Short Rides. Shout out po sa inyo and maraming maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi kung saan man kayo. God bless you. May nagtanong, makukuha ba daw natin ang sixty K minutes views kung Reels lang ang ating ginagawa? Hindi tayo nagla-live? Ang sagot po dyan ay yes po. Pwede mo po siyang ma-unlock at makuha ang sixty days kahit Reels video lang. Ako sa Reels ko na-unlock ang aking in-stream ads kasi hindi naman talaga ako mahilig mag-live. Bakit? Ganito yan siya guys. Halimbawa guys, nag-upload kayo ng one hundred videos. So sa one hundred videos na yun guys, at least bawat isa ng videos na yon ay magkaroon kayo ng six hundred views. Okay? six hundred views bawat isang video is total po nun ay sixty K views. Ngayon, sabi mo, marami naman yung one hundred. Ipagpalagay natin sixty videos na lang po yung na-upload nyo. So, yung sixty videos, imo-multiply at least one K views bawat video nyo. Guys, take note ha. two months nyo po yung gagawin. Huwag kayong magmadali. two months po ang requirements doon. So, sa two months guys, imposible namang hindi ka makapag-upload ng maraming video araw-araw. So, kung sa tingin mo, ah, napakaraming video. Guys, isa-summarize ko po sa inyo ha, para maintindihan nyo. Ipagpalagay na lang po natin, ah, dalawang video po ina-upload or kaya nyong i-upload sa isang araw. Guys, i-multiply nyo po yung dalawang video times sixty days. Total nun is one hundred twenty videos na. Meron na kayong one hundred twenty videos in two months. So, at least, sa one hundred twenty videos, guys, at least five hundred views bawat isang video nun, guys. Bawat isang reels, makukuha mo na yung sixty thousand minutes views. Huwag nyo pong madaliin, guys, kasi kung magmamadali din kayo, hindi kayo makakagawa ng quality video. Isipin nyo na lang na nag-a-upload kayo at masaya kayo para maibigay nyo yung best nyo. Guys, two months naman, at least two months yung requirements. Kung magmadali kayo, less than two months, tapos mag-set up na kayo, hindi ko lang sure kung ma-approve siya guys ha, kasi nakalagay doon, two months, at least two months siya. Criteria niya guys for sixty thousand minutes views, okay? Guys, sana may natutunan. Please like and share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much and God bless you. Mwah!